Ano ang mararamdaman mo kung biglang mawala ang lahat sa'yo? Hi, ako nga po pala si The Rich Pinoy Jhoanna, ang partner nyo sa mas magandang buhay. Now, how would you feel kung mawala ang lahat ng pinaghirapan mo dahil sa malalang sakit, aksidente, o disability? Ganyan po kasi yung nangyari sa tito ko. He was a very successful businessman. Ang dami niyang properties, ang dami niyang ipon, ang dami niyang pera, as in. Pero alam niyo po, sa isang iglap, nawala lahat ng pinaghirapan niya dahil sa cancer. Sa bangko lang po kasi nag-iipon yung tito ko noon, wala siyang insurance. Kaya nung time na nagkasakit siya, lahat po ng ipon nila na-withdraw. Lahat ng ari-arian nila nabenta. Kinulang pa, so nabaon pa yung pamilya niya sa utang. Ganun po kamahal magkasakit. Okay? Ngayon, what if it happens to us? What if bigla kang magkaroon ng malalang sakit? We don't want that. Walang may gusto niyan. Pero ang sakit po, di ba, wala yang pinipili. Okay? Bata, matanda, mayaman, mahirap, walang pinipili ang sakit. So paano kung ikaw ang magkaroon ng malalang sakit? What will you do? Anong gagawin ng pamilya mo? Paano na kayo? 'Di ba? So what if I can show you a 9-in-1 plan ng Pru Life UK that will make sure na hindi mawawala ang hard-earned money mo kung magkaroon ng malalang sakit, aksidente o disability, na may matatanggap na malaking halaga ang pamilya mo just in case something happens to you. And the best part, okay, with this 9-in-1 plan ng Pru Life UK, makakapag-ipon ka. At yung ipon mo lumalago sa investment. Okay, gusto niyo po ba yun? Insured na kayo, prepared na kayo for any emergency, and at the same time, lumalago pa ang ipon ninyo. Okay, so would you like to know more about it? Now, you have two options, okay? Stay where you are now, na anytime pwedeng mawala ang lahat sa'yo kasi wala kang Pru Life UK 9-in-1 plan. Or, mag-Zoom meeting tayo para explain ko sa'yo yung 9-in-1 plan at matulungan kita maging secured. Okay? Kailan po ba kayo available? Today or tomorrow?